Ayon kay former 3-Division World Champion Sugar Shane Mosley, pareho niya nga daw pong nakalaban sina Floyd Money Mayweather at pambansang kamao Manny Pacquiao. Pero meron daw pong mas malakas sumuntok kina Pacquiao at Mayweather sa listahan ng kanyang mga nakalaban. At yun nga daw po ay walang iba kundi si former 2-Division World Champion Vernon The Viper Forest. Bukod kina Pacquiao at Mayweather, nakalaban din po ni Sugar Shane Mosley sa kanyang makulay na karera ang mga Hall of Famers na sina Oscar De La Hoya, Miguel Cotto at ang future Hall of Famer na si Saul Canelo Alvarez. Pero namumukod tangi nga daw po ang lakas ng kamao ni Vernon The Viper Forest. Wika ni Mosley sa panayam sa kanya ng The Ring Magazine nang matanong siya kung sino ang pinakamalakas sumuntok sa kanyang mga nakalaban. Sagot ni Mosley, "Vernon Forest, I'm not sure why. Maybe it was just natural. He just hit the hardest." At kung bakit gano'n na lamang ang pagkabilib ni Sugar Shane Mosley kay Vernon Forest, ito ay marahil si Vernon Forest ang kauna-unahang tumalo kay Sugar Shane Mosley. Ibig sabihin po, mga amigos, nasa prime pa talaga si Mosley nang talunin siya ni Vernon Forest kumpara sa mga panahong tinalo si Mosley ni Pacquiao at Mayweather. Sa madaling sabi, medyo matanda na po si Mosley nang talunin siya ni Pacquiao at Mayweather. Enero ng taong 2002, unang beses nagharap sina Mosley at Vernon Forest. Ito ang fourth title defense ni Sugar Shane Mosley ng kanyang WBC World Welterweight title at taya rin noong mga panahong yon ang bakanting Ring Magazine belt. Parehong walang talo noon sina Mosley at Vernon Forest. Hawak ang kartadang 33 wins, no losses, no draws with 26 knockouts. Challenger si Vernon Forest sa nooy pound for pound king na si Sugar Shane Mosley. Si Mosley noong mga panahong yon ay may halimaw na kartadang 38 wins, no losses, no draws with 35 knockouts. Ito yung mga panahong iniwan niya na si Floyd Mayweather sa lightweight division sapagkat ayaw pumalag sa kanya. Pero mabalik tayo sa Mosley versus Forest. Isa sa mga mapupuri natin sa naging laban na yon ni Vernon Forest ay yung hindi po pagkakaroon ng daga sa dibdib sa kabila ng pagharap sa isang boksingero may malaking pangalan. Ang game plan ni Forest ay dumistansya sa laban, gamitin ang kanyang tangkad at haba ng galamay upang ma-set up si Sugar Shane Mosley sa pamatay na kanan ni Vernon Forest. Sa first round pa lang po, mga amigos, makikita na yung mga alanganing pasok ni Sugar Shane Mosley na pwedeng i-capitalize ni Vernon Forest. At maaga nga pong nagbunga ang plano ng kampo ni Vernon Forest sapagkat pagtungtong nga po ng round 2 ay tinamaan agad ng matindi si Sugar Shane Mosley. Halos magsayaw ng tinikling si Sugar Shane Mosley at napatingala sa kalangitan ng pagtatamaan ng mga solidong suntok ni Forest. Bagamat nakabangon pa si Sugar Shane Mosley sa laban, pero kitang-kita po sa mga sumunod na yugto na hilong talilong pa rin ang nooy pound for pound king. Pero matapos nga po yung pananalasa ni Vernon The Viper Forest sa round 2, hindi na nga po lumingon pa pabalik si Forest. Bagamat umabot sa kamay ng mga hurado ang desisyon ng laban, pero tinambakan po Ni Vernon The Viper Forest si Sugar Shane Mosley sa score na 118-108, 117-108 at 115-110. Daan upang maagaw ang WBC World Welterweight title ni Sugar Shane Mosley. At yan din po ang naging dahilan ng pagkakapanalo ni Vernon Forest ng 2002 Fighter of the Year ng The Ring Magazine at BWAA. Pero makalipas po ang 7 taon, isang malagim na trahedya ang sinapit ni Vernon The Viper Forest. Noong July 25, 2009, pinaslang si Vernon Forest sa isang gas station sa Atlanta. Ayon sa report, nagpapahangin ng malambot na gulong ng kanyang sasakyan si Vernon Forest noon nang siya'y biglang hold upin. Pero dahil armado rin po si Vernon Forest, ay nakipagpalitan po siya ng putok sa kanyang hinahabol na sospek. Pero nang itigil na nga daw po ni Vernon Forest yung paghahabol sa sospek, na ipag-usap siya doon sa kasama nung nagnakaw sa kanya. At sa kanyang pagtalikod nga po, doon daw po siya pinaulanan ng bala nung kasama nung nagnakaw sa kanya. Dead on the spot si The Viper. Pero ganun pa man, agad namang nadakip ang mga sospek at hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Nagtapos ang boxing career ni Vernon Forest ng may kartadang 41 wins, 3 losses with 29 knockouts. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.